Kapin sa three thousand ka mga personnel sa kapulisan, kabumberuhan, kasundaluhan, mga sakop sa Philippine Coast Guard ug uban pang ahensya sa gobyerno ang lakip sa gipahigayon nga send-off ceremony alang na sa mga kasaulugan sa kapistahan sa Balaang Bata. Ang detalye sa report ni Femary Dumabok.
Alas sais ganihang buntag gisaulog ang Santos nga Misa isip kabahin sa send-off ceremony alang sa mga personnel nga sangunan sa pagpabilin sa kahapsay ug kalinaw atol sa mga relihiyoso ug kulturhanong kalihukan sa kapistahan sa Batang Jesus. Lakip kanila ang mga personnel sa Department of Health, Office of the Civil Defense, Cebu City Traffic Office ug ang milangkob sa mga Barangay Peacekeeping Action Team ug Barangay Public Safety Officer. Gipangaluhan ni Father Andres Rivera Junior, ang rektor sa Basilica Minore del Santo Niño, ang sending off Mass. Human sa Santos nga Misa, gibendisyonan sa kaparian ang mga personnel nga moabag sa pagpabilin sa kahapsay ug kalinaw. Lakip sa gibendisyonan ang mga kahimanan nga gamiton sa kapulisan, Bureau of Fire, Coast Guard ug uban pa. Ganihang buntag, sugod na silang ipakatap sa nagkalainlaing dapit ug sa mga kalihukan alang sa ika four hundred sixtieth nga kapistahan ni Senyor Santo Niño ug sa Sinulog Festival. Ilabi na nga ugma magsugod na ang mga misa nobenaryo nga sugdan sa Penitential Walk with Jesus karong kadlawon. Si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia nga mitambong sa send-off ceremony, masaligod nga mapabilin ang kahapsay ug kalinaw atol sa kapistahan sa Balaang Bata.
We are already very ready. Uh, a lot of hard work have been put. Ang atong preparations ani dugay na kaayo. In fact, ang among first meeting we started last October pa. Um, and um, I- as I always say, ang importante gyud karon is really the peace and order situation as well as the safety sa atong mga uh, tao nga muanhi diri sa Cebu City, not only ang muanhi, ang naa na diri daan.
Maximum capacity ra man gud sa uh, sa bleachers sa Pilgrim Centers as well as sulod sa simbahan. The whole compound of the Basilica, no? We're talking about the whole compound is at five thousand ra, no? So five thousand na gyud ang pwede makasulod. That's the reason why uh, nag-set up yung mga L E D walls, no? Uh, sa Plaza Sugbo as well as sa Osmeña Boulevard na side, as well as katong sa side sa may uh, Comelec na.
Human sa send-off, gisunod ang walkthrough nga gihimo sa kadagkuan sa kapulisan sa C C P O sa mga lugar nga pahigayonan sa mga kalihukan.
How long the queues are going towards the the the, the church itself. So sa pag-ani nato as pilgrim, kabaw ta kung unsa na nga mga inconveniences ang ato ang maabtan og ma-experience. But we all know those coming here have has intention coming from the heart. So ato lang yung tas-an ang ato ang uh, pasensya.
Uh, naka-mindset na gyud ang atong kapulisan, especially those who are assigned in Central Visayas. Magsugod gani sa celebration sa Yuletide season up to mahuman ang Sinulog, heightened alert na gyud ta na. Wa na tay mga leave nga i-allow. So naka-mindset we are on a heightened alert, so all leaves are prohibited and canceled for this purpose.
Uban ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok.
Balitang Bisdak.